Noong 1976, sa bayan ng Moro Gulf sa Mindanao sa Zamboanga, isang napakalakas na yanig ang yumanig na may magnitude na 8.0 sa bahagi ng isla ng Moro Gulf at sentro ng Pagadian. Malakas ang pagyanig at yumanig ito pasado alas 12 ng hating gabi, dahilan upang maraming kabahayan ang nawasak. Marami din ang nabawian ng buhay sa lindol pa lang. Labis nga ang pagkagulat ng mga taga-bayan ng taga roon dahil hindi nila inaasahan ang ganong pangyayari. Ilang minuto lang pagkatapos ng lindol, isang napakalakas na dagundong ng tubig ang kanilang narinig. Ito pala ay isang tsunami na may taas na 9 na metros at mabilis na lumundag sa isla at baybayin. Inanod ang lahat ng nadadaanan nito, kabahayan, kotse, mga tao, hayop, mga puno at iba pa. Kaunti lang ang nakaligtas. Marami ang naitalang nasawi na aabot sa 6,000 at tinatayang 4,000 mga tao ang nasawi. Ang pangyayaring ito ay hindi malilimutan sa kasaysayan ng Moro Gulf. Ang nanatili ito sa kanila doon. Ito ang patunay na may tsunami na naganap dito sa Pilipinas. Yun lang po. Salamat.